So yun na mga kuys, good morning, magandang araw. So welcome back again dito sa ating YouTube channel. So ako po ulit, si Kuya Jes Moto. So ngayon pong araw na ito is magbibigay po ako sa inyo ng tip about po sa mga parts. So kung mapapansin nyo, dito po ako sa aming spare parts room. And pasensya na po mga kuys, medyo matagal po tayo hindi nakapag-upload. Galing po ako sa aming training para po sa aming gaganapin na Asian Olympics, Asian Skills Olympics. So ako po ang inyong pong lingkod, is isa sa mga na magre-represent ng Honda Philippines sa gaganaping Asia and Oceania Skills Olympics ngayong December. So meron po kami, may kasama po ako na lima. So anim po kami na representative ng Honda Philippines. So yun na nga po, anim po kami na mag-represent ng Pilipinas. So ako po is sa commuter. So maliit lang po na CC. So bali apat po kami sa commuter. Ako po yung commuter 2. And then meron pong commuter 1. Tapos meron din pong big bike category. So kami po ay anim na lalaban ngayong December. Kalaban po namin is iba't ibang bansa. Thailand, Malaysia, Korea, Indonesia, India, so Pakistan. So yun po is iba't iba po siyang country. So sana po tayo po ay palarin ngayong taon na manalo sa Asian Skills Olympics. And then, syempre karangalan po yun sa atin sa Honda Philippines, ano. So syempre bago nyo tayo magsimula, medyo mahaba na po yung ating intro. Bago tayo magsimula po ng ating tutorial or tips about sa spare parts, specific spare parts po ito. Huwag niyo po kalimutang mag-subscribe and hit nyo notification bell para lagi yung updated sa ating mga video kagaya nito. So ayan mga koys, ito na yung ating video for today. So ito po is, ito po lagi itong kino-comment sa akin ng mga subscribers natin. Tinatanong, so about po sa clutch lining. So dalawang klase po ng clutch lining, kay TMX Supremo, which is ito po yon. And then ito po yung kay TMX 125 or 155. So ito po is specific part number muna. Ito muna yung part number po natin, ano. So ito po yung kay TMX 125 or TMX 155. So this friction, ito po is part number niya 22201-166-000. So limang piraso po yan. Ito po is 1,000 pesos. So 1,000 pesos, 5 pieces na po yan, ano, pan TMX 155 or TMX 125. So tamang-tama po ngayon, may gagawin po kami ni partner ngayon na TMX Supremo, magpapalit po tayong lining. Ito, papaliwanag ko sa inyo, no. Ito naman po yung clutch friction disc po ni TMX Supremo. So mapapansin nyo, nakahiwalay po yung tatlong piraso. So ito po yung tatlong piraso na to is magkakapares po siya ng part number.
So ang part number po niya is 22201KTT-900. So limang piraso po ito. Yung dalawang piraso po is ito po yung pang ibabaw at pang ilalim. So ito po yung part number niya, 22202KTT-900. So ito po yung pagkakaiba nila. Yung pong pang ibabaw na sa Supremo at saka yung pang ilalim na lining, iba yung part number kaysa dun sa gitna. Ito po yung dalawa dapat na mismong ikakabit nyo po dun sa TMX Supremo. Ito mismo yung pang ibabaw at pang ilalim niya. Pag bibili po kayo, nakahiwalay yan, tandaan nyo po yan. And then yung tatlo po na panggitna, ito po yung pampalaman. Kumbaga siya yung pinagigitna nung ano, siya po yung nasa gitna ng dalawa, na nasa taas tsaka sa baba. Ito po is mismo yung part number niya. So yung limang yan, nagkakahalaga po siya ng 850 pesos. Tanong, pwede po bang gamitin yung lining ng TMX 155 kay Supremo pag walang available? So kung mapapansin nyo, halos pares po siya ng yung sa itsura niya. Yung pinakalagayan po niya ito, sa pinaka-crown po niya sa gilid, same size lang po siya tsaka yung bilog niya. So yung pan TMX 155, pasok po yan kay TMX Supremo. Ang problema lang po mga koys, pag gumamit po tayo ng pan TMX 155, ikakabit nyo kay TMX Supremo, ang nagiging ano po niya, problema, nagdadragging po siya or kumakadyot yung motor kapag umaarangkada tayo. So much better, pag magpapalit po tayo ng clutch lining, ito po yung ating prepared. So yung mismong pang TMX Supremo, which is 850 pesos. Tapos, ito po yung kanyang serial code. So sa mga mekaniko po dyan na may gagawin Supremo, wala po kayong mabilhan ng pang TMX Supremo mismo. Ipaliwanag nyo po sa customer pag ikakabit nyo yung lining ng TMX 155 or 125 kay Supremo. So, bago nyo po ikabit, sabihin nyo po, ito po reference nyo, yung video ko. Sabihin nyo po, pag ikinabit nyo po natin yung pan TMX 155 kay TMX Supremo, is mag-ano siya, dragging or kumakadyot kapag umaarangkada. Yun po yung magiging problema. So kung yung ano naman po, TMX Supremo, pwedeng ikabit kay TMX 155, pwede rin po. Kaso kailangan nyo lang pong sundin, yung pong dalawang pang ibabaw at saka pang ilalim is hindi nyo po siya ilalagay sa gitna. So yun lang po yung pinaka option, pinaka ano po to, dahilan kung bakit gumawa po ako ng video. Yun po yung purpose ko.
Kung sa basic na tanong, logic, pwede nyo talagang ikabit kasi pasok. Kaso yun lang, meron tayong mga instances. So, kailangan sabihin nyo po kay customer. Hindi yung, pwede po yan, kabit natin, walang problema, pasok naman niya, magkaparehas. Yung texture po niya mga sir, ang iba. So ngayon, may gagawin po kami TMX Supremo, papalit po tayong lining. Papakita ko po sa inyo yung pag-assemble nito, yung pagkakabit niya. Tama-tama, meron po tayo dito magpapagawa ngayon. So yun lang mga koy, tandaan nyo ha. Pwede po siyang ikabit, pero meron lang siyang dragging. Ito, yung pang 155 kay Supremo. So yun namang hindi ko pa nasubukan mga koy, baka kasi magtanong kung yung pang Supremo pag kinabit kay 155, ano naman yung magiging epekto. So wala pa po, hindi ko pa po siya na-encounter. Kasi po, dito po sa amin, once na nagpapalit sa akin ng pang TMX 125 or 155, ito po mismo yung kinakabit ko. Ito po mismo yung bilhin natin. Huwag po yung sabihin natin na, ala, okay lang yan. Pwedeng ikabit yan, walang problema yan. Huwag po ganon mga koy, sa mga aspiring mechanic. And then, ito yung pang Supremo niya, tandaan nyo, 850. And then, 1,000 po yung pang 155. So, yun muna mga koys, mamaya, ano natin, yung si partner, kinakalas na yung Supremo. So, pag ikakabit na, papakita ko sa inyo yung pwesto. Kung saan ano. Okay? Yun lang po mga koys. Thank you. Ayun na mga koys, kinakalas na po natin yung TMX Supremo ng customer. Kung magkakalas po kayo ng cover niyan, kicker, tapos 8 mm. Makakalas nyo na yung cover kahit hindi nyo nakalasin yung tambutso tsaka yung tapakan. Napakadaling kalasin ng Supremo. Basic. So ayun, 4 na 10 mm para sa kanyang clutch plate. Tapos spring, tapos bearing. Bearing po ng clutch plate. So 10 mm. Lock nut wrench dun sa oil centrifugal filter, tapos 19 mm sa clutch housing. Nut lang po yan, ano. Yun. So pag nakalas nyo yan, makakalas nyo na yung housing natin tsaka yung oil centrifugal filter. Tapos mamaya, pagkakabit, papakita ni partner sa inyo. May timing yan eh. Ayan na. Meron siyang timing mark. Okay?
So ayun mga koys, so ito nagkatama na rin yung ano, clutch disc, clutch plate ng motor ni Sir, oh. Nakayod na. Kung magbabaklas kayo ng lining, obserbahan nyo rin yung ganyan, mga ganyan bagay. Ayun, oh. Huwag tayong palit ng palit lang. Tapos ayun na yung lining, 5 pieces. So ayun mga koys, pag bubuo na tayo ng ano, clutch lining, so magkakabit tayo, syempre, ibabad nyo muna sa langis. So ayun yung inuna kong ibabad sa langis. Yan po yung dalawa na pang ibabaw at saka pang ilalim. Ayan. So dito po siya ikakabit, yung isa. Tapos dito yung isa. Nasa kabila. Siya yung pang ibabaw at saka pang ilalim. Ayan. Yan pala mga koys, para hindi kayo malito, una nyo ibabad yung dalawa. Yung dalawang nasa ibabaw at saka nasa ilalim. Tapos ito naman, yung panggitna niya, yung pampalaman. Mamaya nyo na ibabad. Baka kasi maghalo-halo siya. Siyempre, malilito tayo, ano. And then, meron yung ating clutch pressure plate. So, meron po siyang timing mark sa Supremo. Ayan. Meron siyang timing mark. So, yung clutch pressure plate, meron siyang bilog na ganyan. And then, ito naman sa kabila, yung clutch outer comb. Ito yung ano niya, clutch pressure. Kailangan magkatapat siya. Yung bilog dito, yan. Tapos yung bilog doon. So, ito yan sa ibabaw. Sa pagkakabit nyo, kailangan magkatapat na magkatapat yan. Yan. Dito, sa ibabaw niya, tapos dun sa ilalim. Kasi pag sala yan, hindi yan papasok. Ayan o. Hindi siya pumapasok pag sala. Ayan o. So, pag tama yung timing natin, yan. Pasok na pasok. So, yun lang yung mga basic tips. Mamaya, ikakabit niya, tapos papaandarin. So, sana may nabigay ko sa inyo magandang knowledge at saka magandang tips about sa lining, lalo na kay TMX Supremo. Si TMX 125, wala pong ganito. Wala po siyang timing mark. Okay lang mga kuys. Peace out.